Tubig na po yan, oh. Hindi na po yan langis talaga. Kita pa ba? Yan, puting-puti, oh.
May halong tubig po pag ganyan yung langis niya.
May halong tubig yan.
Oo.
Nako, sir.
Muntik na maging
Kung ako, hindi ako...
Nagpawisan tuloy ako di oras ah. Ang pang ko lang po dyan yung kayang pera.
Tol, ayun, oh. Yung nagpapagawa ng motor. Ngayon, pag tama ang sagot niya, meron ako ibibigay sa kanya, libre. Ako nang bahala. Pero ano ah, huwag mo papakita, tago ka lang ha. Eh, doon ka magtago, doon ka magtago ha.
Ano ako, hidden.
Tara, tara. <laughs> Kinakabahan ako. Baka hindi masagot. Marami nakapila. Marami nakapilang motor.
Oh, sir, sir.
Sa ito.
Apo, sir.
Anong pinapagawa mo dyan, sir?
Brake, sir, saka yung flasher, sira na.
Ah, ito? Tanggal?
Oo, lasagi. Papalitan ko na.
Ano ba ang pinapagawa? May preno?
Preno, brake, saka yung flasher, sir.
Eh, ba't pinapagawa mo yung preno?
Para i-condition, sir, sa may extra kasi ako kasi.
Ay, ito, ginagamit mo pang hanap buhay?
Pag-deliver. Opo, di-deliver po ako minsan-minsan. Extra, yun, kung off.
Nakakapag-extra ka deliver.
Opo.
Ay, sige, ganito. May tatanong ako sa'yo. Pag eto, nasagot mo ng tama, may ibibigay ako sa'yo, libre. Oh, ano?
Oo.
Game.
Game po.
Ah, sige, sige. Eto motor mo, ginagamit mo pang hanap buhay, di ba?
Opo.
Siyempre, kailangan pagka ang motor ay gamit na panghanap buhay, eh dapat yan well-maintained.
Opo.
Katulad ng ginagawa mo, minimaintain mo yung kadena, yung preno, tsaka ilaw, very good yan. Pero may tatanong ako sa'yo. Ano pa ang bagay na pinaka-importante na minimaintain sa motor?
Langis po.
Ano ulit?
Langis po.
Ah, at dahil dyan, akong bahala sa langis mo. Nakapag-change oil ka na ba?
Di pa po. Inuna ko muna po yung brake saka yung flash.
Ah, ba't di ka nakapag-change oil?
Ay, bitin po tayo sa budget.
Ah, yeah. At dahil bitin ka sa budget, kuya, tutulungan kita, change oil lang kita, dahil tama ang sagot mo at nagustuhan ko sagot mo, na langis. Kaya, ano yung pinaka the best na langis na may kakabit natin dito? Pakilabas mo na.
Ay, kukunin ko lang, sir.
Ilabas mo na yung pinaka the best mo. Yung pinaka maganda.
Kukunin ko lang, sir.
Tama yung langis para at least magamit mo ito pang...
Ito, sir, ang magandang langis para dito.
Oy!
Petron Sprint.
Petron Sprint 40.
40.
Ito yung gamit mo langis.
Yan.
Oh, ito yung Petron Sprint 40.
Yes, opo. Mas maganda rito.
So dahil yung motor mo ay midi clutch, itong langis na to, bibigay ko sa'yo at ako nang bahala sa lahat, sa langis at sa labor dahil gusto ko laging kondisyon yung motor mo para panghanap buhay mo sa pamilya mo, laging on the go ka. Okay?
Thank you po.
Walang problema. So, yeah, kabit na natin to.
Tirahin na natin.
Birehin mo na.
Opo. Tirahin.
At baka mamaya eh, umalis ako bigla.
Tirahin pa.
<laughs>
Ah, <laughs> wala na.
Change oil ko na, sir, no?
Oh, yeah. Oh, karga mo na, karga mo na.
Oh, sige, Chief.
So, yun, sir, kailangan lagi ganyan na maintenance. Tama yung sagot mo na yung langis ang isa sa dapat natin mini-maintain.
Apo.
Bukod sa mga preno, sa mga kadena, syempre kailangan nyo langis, okay?
Thank you, sir.
Welcome. Ayan, bilis lang yan. Saglit lang yan.
Hey, sir.
Oh.
May bad news.
Bakit?
Yung makina ni sir, hinaluan ng tubig.
Ako!
Pakita mo yung ano.
Ay!
Naging creamy. Yan ah. Tama-tama lang itong sa Petron Sprint 40, sir. Na
Bakit nagkaganyan?
Yan.
Ay!
Sir, bumabagyo, sir, tagulan. Dahil ayan, sabi ni sir.
Nalusong ko po. Saka, ang pang ko lang po dyan, yung kayang pera. Yung langis.
Doon nalusong ka ng tubig, tinakbo mo pa na malayo to o hindi na?
Yung mga,
Takbo po kasi di ko naman po alam.
Hindi na ba masama yan sa kanya?
sa mga makina po, pag napasukan ng tubig, kailangan talaga i-change oil para hindi po makalawang loob.
Oo. Mabuti na lang naagapan <laughs> dito.
Opo, napunta po dito.
Guys, ang gusto ko lang sana tanungin sa kanya kung ano ginagawa niya rito. Tapos nagulat ako, tingnan niyo tubig no. Tubig na po yan, no. Hindi na po yan langis talaga. Kita pa ba? Yan, puting-puti, oh.
May halo tubig po pag ganyan yung langis niya.
May halong tubig yan.
Opo.
Ano ko?
Nako, sir.
Muntik na maging
Kung ako, hindi ako...
Napagpawisan tuloy ako di oras ah.
<laughs>
<laughs> Kung di ako napadaan, wala na. Itong motor mo, ano na to?
change oil na.
Change oil na yan.
Oo, instead na change oil. <laughs>
Nako. Asan yung langis sa atin? Asan yung langis?
Okay na lang, okay na lang.
Asan langis? Akin yung langis.
Naku, buti na lang po.
Eh, sakto yung langis.
May ayuda.
Oh, yan oh. Ayuda mo, langis. Grabe oh.
Yun, no?
Ano ba yung ginawa mo sa motor?
Yun, no?
Eh sir, eh, mamadali.
Ayun, tubig oh.
Tubig po. Pag ganyan kulay po, yun.
Tubig yan.
Ano, tubig.
Oh, so yun, sa mga karonda ko. Ano pangalan, sir?
Jupiter po.
Oh, sir, si Sir Jupiter. Nabigyan natin na free change oil gamit ang Petron Sprint 40. At sir, pagkatapos nito, sure ball na yan, okay na uli yung motor mo. Okay? Thank you pa, thank you.
Thank you, sir.
Peace!
Thank you.